Hello! Mag, mag, ano tayo, mag, tawag nito, bago umalis, mag-retouch muna. So, bago magkikilay para maganda-ganda ng konti. So, actually guys, hindi naman ako marunong talaga. So, ginagawa ko, ah, nanonood ako ng mga sa Facebook, sa mga vlogger, yung paano sila maglagay ng kilay o ano. Kaya ito, uh, sinusubukan ko. So, minsan, yung ate ko ang nagkikilay sa akin. Kasi, pag tinamad ako eh, pag nakita niya, sabi niya, kikilayan kita. Sabi niya, ba't wala kang kilay? Sabi ko, meron naman. Sabi niya. Sabi niya, meron nga. Pero ibig sabihin, <laughs> sabi ko, tinamad lang ako. Nakatamad kasi, mainit ba? Siyempre, pag mainit, parang, parang feel mo, parang mas gusto mo yung walang ano sa mukha, ganun. Gusto mo yung fresh pa rin. Mas maganda pa rin yung ano. Kaso lang, sabi ng ate ko, pangit kasi pag walang kilay, pag hindi nalagyan ng mga eyebrow yung ano natin. So, hindi bagay. Pantay na ba? <laughs> Parang hindi. So, babrasin lang natin ng ganyan. Para pumantay siya. So, parang ayaw. Pantay na ba guys? Hindi pa, ano? Parang ayaw. Hmm. <laughs> Hindi ko maintindihan. <laughs> Bakit gano'n? Parang dito kasi, parang ano, Sabi ko nga sa inyo guys eh, hindi ako marunong. But, you know, trying hard lang tayo. Yes. Yeah, pumantay din. Yeah. So, medyo, minsan kasi pag pinagpawisan ako, napupunasan ko na siya. Kaya, minsan pag nagkikita-kita kami ng mga pamangkin ko, sabi, ba't di, sabi niya, tita, ba't hindi napantay ay, yung mga yung kilay mo? So, sabi ko, napunas-punasan ko na kasi mainit. <laughs> Mainit kasi sa kantin ngayon. So, ito nga, pinagpapawisan na naman ako, guys. Ayan. Um, so, huwag niyo pansinin yung music doon. <laughs> Maglagay tayo ng, at yung aso ko, nakikiramdam na naman siya kung aalis ako o hindi. Kasi gusto niya sumama sa akin. Lagi-lagi. Eh, tinatahulan niya kasi yung mga customer na gustong kumain. Kaya, syempre, natatakot yung mga customer na pumasok pagka ganun. Tinatahulan niya kasi. Kaya, pakita ko sa inyo guys. Ayan, nakikiramdam siya. Baliktad pala. Ayan siya guys. Ayan. Nakikiramdam siya. So, So, ganit. Spread natin hanggang sa magpantay. Hmm. Simple lang naman ang gusto ko, guys. Ayoko nang masyadong ano. Kasi, okay lang sana kung hindi mainit dito sa Pilipinas. Mainit kasi. Kaya gusto ko yung simple lang. Ayoko nang maraming ano. Paglagay-lagay pa ng kung ano-ano sa mukha. Kasi pinansin ako ng ate ko kahapon. Sabi niya, <laughs> pangit daw kapag walang powder sa mukha. So, maglalagay ako, guys. Kahit konti lang. May time kasi na ayoko maglagay. Kasi mainit nga, guys, eh. Yun, nalagyan tuloy. So, gaya kahapon, di ako naglagay. Nagpabunod lang ako sa kanya. Nagpa, ano lang ako, yung, nagpakilay lang ako sa kanya. Pinaalis ko lang yung mga sa gilid-gilid, gilid, yung mga gilid-gilid dito na ano, buhok. So, para po, bahala na dyan. Okay naman na siguro. Okay naman na siguro yung kilay niya. Bahala na. <laughs> Pakiramdam ko kasi pag pinagbawi, ang lagkit-lagkit, ang lagkit-lagkit, ganun. Kaya lagi lang ako nakatutok sa electric fan doon. Pero kahit na nakatutok sa electric fan, ganun pa rin. Parang pakiramdam ko, lagkit. Parang, ewan ko, hindi ko maintindihan. Pero, wait. Parang hindi siya pantay, guys. Tignan nyo, oh. Diba? So, I have to put here something. Yeah, so, iba kasi itong eyeliner na to eh.
Parang, ano siya, um, brown na may kasamang, ano, red, something like that. So, binili ko to guys sa ibang bansa. Yeah. Eh, ginagamit ko pa rin kasi sayang. Bahala na. Okay na siguro. So, hindi naman tayo, basta maayos lang tignan. Lagay tayo ng konti. So, here. So, nag-message ang aking pamangkin. Sabi niya, ewan, hindi ko na ano kaagad. So, mamaya na kita. Yeah. So, what is this? No, I don't like that. But I want this. Oops. I want something put on my here. Yeah. Uh, yes. Mamaya mawawala rin. Pinagpawisan, makaalis din. Maglagay tayo ng lipstick. Ito na nga guys, oh, pinagpapawisan na naman yung aking uso. <laughs> Parang hindi pantay. Tignan nyo guys. Oh. Hindi talaga ako marunong. Kung pwede ko nga lang. Ano.
Parang gusto kong burahin eh. Gusto kong burahin to guys. Pantay ko lang ganyan. So, hindi ko alam kung magiging maayos. So, burahin natin. Ang arte ah. Sabi ng kapatid ko, ba't wala pa ako? Hindi pa ako na. Eh, dami. Da eh. So, wait lang. So, yun na nga guys. May something kasi na pumunta dun. Di ba nakakainis, no? Nakakainis kasi. Ewan. Teka, teka na. Lalagyan ko rin dito. Struggle na talaga ako. Yan. Lagyan ko lang. Dito lang yung mga anak ko. Naiinis din sila. O M G. Sabi ng mga anak ko, pinagagawa mo ma. Okay. But, uh, saan na yun? Wow. So, ano man problema ko pa ah? Parang pakiramdam ko, mas mababa ang kilay na to kaysa ito. Kaya nga lagi kong minamassage siya na pataas ng ganyan para pumantay siya. Oops.
So, bahala na. So guys, ano, ano na, uh, what do you think? Ano na siguro to. Because I have taken twenty minutes already over. It's getting twenty minutes. So, dagdagan ko pa yung nilagay ko sa So, this is it la. This is it la. Thank you guys for watching. Thank you so much for um, eighteen minutes watching. <laughs> Because we almost twenty already. Yeah, so thank you so much. And uh, please subscribe, like, and share. Pearl Cares. Um, we love, I love you all guys, and thank you, thank you, thank you so much for all your support. Yeah, thank you, and have a nice day. Bye.